Namamalayan. Pwede tayong magkakasala na hindi natin namamalayan. Pero dahil sa bait ng Allah, pwede rin mapapatawad ang mga kasalanan sa mga paraan hindi rin natin namamalayan. Gaya nito, Ya Allah, patawarin mo po ang kaniyang kasalanan. Pwedeng mapatawad dahil lamang sa bait ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede kang mapatawad sa mga paraang dahil lamang sa kapwa mananampalataya. Gaya ng sinabi ng Allah, ito ay isang turo ng Allah sa ating mga mananampalataya. Tinuturuan tayo ng Allah kung paano tayo manalangin, kung paano tayo humingi ng kapatawaran. Sabi ng Allah, Rabbana ghfir lana, Ya Allah, ito ay turo ng Allah sa atin. Ito ay dapat natin ipanalangin. Ya Allah, patawarin mo po ang aming kasalanan. Wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, patawarin mo po ang mga kasalanan ng mga naunang mananampalataya. Turo ng Allah sa atin kung paano tayo tumawag, kung paano tayo humingi ng kapatawaran sa Kanya. Ya Allah, patawad po sa mga aming kasalanan. At patawarin mo po ang mga kasalanan ng mga naunang mananampalataya. Ka number 7, al-ibtila'u fil hayatil barzakhiyah. Mga pagsubok, mga testing na dumating sa tao habang siya nasa libingan. Itong pagsubok ay mag-umpisa, mag-start sa oras mismo ng kamatayan. Sa hirap, sa oras ng paghingalo o sa oras ng kamatayan, napakahirap. Hindi ka ipaliwanag. Pero kung ikaw ay isang mananampalataya, yun ho ay gagamitin. Yun ho ay isang paraan upang mapatawad ang iyong kasalanan. Kung gaano kahirap ang maranasan isang mamamatay, kung ikumpara mo sa parusa ng libingan o sa kabilang buhay, hindi kaya, hindi maikumpara dahil napakahirap, mas mahirap, mas matindi ang parusa ng libingan kaysa parusa o kaysa hirap sa oras mismo ng kamatayan. Isa yun sa pagsubok. Sa oras ng kamatayan, siyempre nabubuhay ka pa, pero sa oras mismo ng paghingalo, pang-alis sa kasalanan kung ikaw ay isang mananampalataya. 8, al-ibtila'u wal masaib fi yawmil qiyamah. Ang mga pagsubok o mga testing sa oras ng paghuhukom. Kalmurur ala sirat. Masalan, katulad ng pagtawid sa isang tulay, tatawid ka, lahat ng tao ay tatawid doon sa tulay, isang tulay lamang na itinawid sa ibabaw ng impyerno. Ito ay napakanipis, mas manipis sa buhok, mas matalas sa espada. Tatawid tayo doon, lahat tatawid tayo doon. Ang pagtawid ng tao doon ay depende sa kanyang ginawa bago namatay. Mayroong kasing bilis ng kidlat, mayroong kasing bilis ng hangin, mayroong kasing bilis ng kabayo, mayroong kasing bilis ng isang normal lamang na paglalakad. Mayroong gumagapang.
Iba-iba ang pagtawid ng tao doon. Kung ikaw ay isang mananampalataya at makakaranas ka ng paghirap, ilang beses ka mahulog, malaglag, siyempre apoy, masunog ka, yun ho ay bilang pang-alis sa kasalanan. Hanggang ikaw ay makakasurvive, hanggang ikaw ay makakapasa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikasiyam, an yabqa lahu a'malan salihatan ba'da mauti. Isang mananampalataya na may mabuting naiwan, katulad ng mga sadaqatun jariyah. Mga charity na naipamahagi sa mga nangangailangan, naipamahagi sa mga taong naghihirap dito sa lupa. Nagpapatayo ka ng madrasa, nagpapatayo ka ng mga masjid. Lahat ng mga yun makakatulong kahit ikaw ay nasa libingan o sa oras mismo ng paghukom, yun ay gagamitin ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pang-alis sa kasalanan hanggang ikaw ay maging malinis at hanggang ikaw ay makakapasok sa paraiso. Kabilang din sa mabuting gawain na dapat maiwan ng isang mananampalataya, karunungan sa Islam pananampalataya o kaalaman na naipamahagi sa mga tao bago ka namatay. Kabilang din sa makakatulong ay ang tinatawag na waladun salih, yad'u lah ba'da mautih. Isang bata, isang mabait na bata, ipinagdasal ka pagkatapos mo mamatay, Ya Allah, patawarin mo po ang aking mga magulang. Makakatulong at pwede kang mapatawad. Pang-alis sa kasalanan kapag iyon ay mananalangin at ipagdasal ka na maalis o mabubura ang iyong kasalanan. 10, ika-10, ito ang last, parahmatur rahimin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang habag ng pinakamahabagin, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ka basta-basta makakaparaiso hanggang ikaw ay hindi pagkalooban ng Allah ng kanyang habag. Walang makakaparaiso dahil lamang sa mga nagawa. Isang sahabat nagtanong kay propeta, kahit ikaw prophet? Sabi ng propeta, hindi ako makakaparaiso dahil lamang sa aking nagawa. Maliban lamang kung ako ay pagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang habag. Bakit hindi ka makakaparaiso dahil lamang sa iyong gawain? Eh paano ka makakaparaiso eh kung hindi tinatanggap ng Allah ang iyong mga nagawa? Hindi lahat ng nagawa ng isang mananampalataya o hindi lahat ng nagawa dito sa lupa ay matatanggap o tatanggapin sa kabilang buhay. Kapag ang kabutihan ay ginagawa alang-alang sa Allah, makakaparaiso ka. Kapag ang kabutihan ay ginagawa para lamang sa mata ng mga tao, hindi mo ginagawa para sa Allah, hindi ka makakaparaiso. Ay paano ka makakaparaiso? Ang tatanggapin lamang sa kabilang buhay, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ang tatanggapin lamang sa kabilang buhay ay kapag ang isang mananampalataya o kapag ang gawain ay ginawa para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi ka basta-basta makakaparaiso dahil lamang sa gawa. Makakaparaiso ka kung ikaw ay gumagawa ng kabutihan at kanyang tinatanggap. At mapabilang ka sa pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang habag. Kung ikukumpara ang pagmamahal o habag ng Allah, kung gaano ka kamahal ng iyong magulang. Kung ikukumpara mo ang pagmamahal ng Allah sa kanyang alipin, ay kahit 1 Thousand times idagdag sa pagmamahal ng magulang sa kanyang anak, hey, mas lamang pa ang pagmamahal ng Allah sa kanyang alipin. Napakalapit ang anak sa kanyang mga magulang. Kahit ilang beses gumagawa ng kalokohan, mahal pa rin ng mga magulang. Pero kung ikumpara mo yun sa pagmamahal ng Allah sa kanyang alipin, lamang pa rin ang pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.